Mariano, nagbigay ng pahayag sa kumakalat na paghihiwalay nila ni Donny Pangilinan at pagkakamabutihan ng aktor with Shuvee. Ayon rito, wala naman dapat siyang ikaselos o galit dahil alam niya kung gaano kabuting tao ang partner. Low-key sila ni Donato at sadyang busy lang sa trabaho. Walang maghihiwalay, sadyang may kanya-kanya lang priorities ngayon. Ibinahagi din naman ni Belle Mariano na healthy at hindi toxic ang samahan nila. Open na mas mag-grow individually. Kung wala man nakikitang ayuda online, ang dalawa, huwag mabahala. Mas masaya sila in private. Parang hindi nyo naman kilala sila. Ito nga ang ilang komento. True kung totoo kang fans, huwag gagawa ng kung ano-anong issue. Nababastos na si Donato sa mga words ninyo. Nakakalungkot lang dahil sa dami ng kabutihan na ginawa nito. Once nagpakita ng isang pagkakamali, ang mga ibang fans grabe na kung makapagsalita sa kanya. Alalahanin ninyo, tao lang sila at nasasaktan din. At syempre, napapagod.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.